I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na nakitrend na nga rin ito ang ating Belle Mariano dahil nang bumili nga ito ng bife sa Divisoria ay talaga namang pinag-usapan. Lalong-lalo pa nga at nag-disguise pa nga rito ang ating Belle Mariano. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil kitang-kita nga dito ang sweetness ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano na mga bebe nga raw nila ang isa't isa.
Oh, yeah. Dito, bonding na kami. Bonding tayo tatlo. Smile, smile, smile.
Kaya naman habang bumibili nga at pumipili ng mga bibe, itong ating Donny at Belle ay talaga namang dinumog nga sila. At sobrang dami rin talaga ang mga bula na talagang kinilig sa couple. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. At narito nga guys ang bawat sinabi ng mga bablis patungkol dito.